Samahan niyo kaming umahon sa bundok, kumuha ng wild fruit, uminom sa batis, manguha ng buko at ng kamoting kahoy para dalahin sa birthday ng kapatid ko. Alam ko maraming makaka-relate sa akin dito na mahilig umakyat ng bundok tapos marami nakikitang ganitong puno. Hindi ko alam kung alam nyo to pero ang tawag nito dito sa amin ay tagbak.
No.
Ay grabe, isa ito sa mga favorite kong mga wild fruit.
Guys, may tagbak ako nakuha! Guys, may nakita pa akong tagbak dito. Eto, <laughs> malapit lang. Eto oh. Eto pa yung isang tagbak, kaya lang maliit pa siya. Hindi pa siya pwede kasi hilaw pa, hilaw pa to, hilaw. Pero ito hinog na kasi kapag mabilis siyang natanggal, kapag pinitas mo tatanggal agad, ibig sabihin hinog na yon. Oh, meron pang isa dito guys. Oh, ito pa. Ito pa oh. Kaya lang hilaw pa din. Hilaw pa din to. Dapat medyo yellow na siya. Dapat medyo yellow na para yun talaga yung hinog na. So, <laughs> guys, iniwanan na ako ng mga kasamahan ko. Nandun na sila. <laughs> So, tara na, bilisan na natin.
O diba, nang dahil sa tagbak na yon, napapag-iwanan talaga ako kaya naman takbo for the go. Dito kami palaging umiinom kapag umaahon kami ng bundok.
Wait lang ah, videohan kita. Tabi. Tabi, makira. <laughs> Yes. Dito kami umiinom guys kapag galing kami sa ano. <laughs> So,
Bing, binibidyohan ka namin, Bing.
dito kami umiinom kapag galing kaming naglalakad kami tapos nauhaw kami sa daan. Ayan.
Bing, binibidyo ka namin, Bing.
<laughs> Tingin ka, tingin ka, Bing.
Bing, tingin ka dito, Bing. Bing, tingin ka dito, dali.
Yeah.
Bing.
<laughs>
Di ka na kumain. Yee, ang cute. Bing. Bing.
Bing. Ayan, umiinom po yung kapatid namin.
Bing. Tingin ka rito, tingin ka rito.
<laughs>
Yee, ang cute. Bing, Bing, ang cute mo, Bing.
Isa pa.
Asa pa?
So, cute mo doon.
Dali na. Pang birthday lang, dali. Eh, happy birthday.
Yeah, happy birthday. <laughs>
Masarap yung tubig dito, malamig.
<laughs> Happy birthday ulit.
True. Sobrang lamig na siya.
Eh, ang cute. Ah!
Tara na.
Grabe. Tama na.
Dito kami umiinom pag kami ay galing sa...
Hindi ko ay. Uy ka na ng baby ko. Hindi.
Mamaya, mahulog ako. Sa ano?
Baby ko.
Toronto.
<laughs> Ate, tingin ka dito, te. Ayan. Yee, ang cute. Cute mo, te, dyan.
Dito ko po kami umiinom pag ano, pag galing kami bundok, pag galing kami baba, tapos nauuhaw kami, tapos, tapos ayun, masarap na.
Ayan. Tapos ah. Let's go.
A few moments later.
Grabe, ito yung, ito yung palabas sa TikTok, di ba? Yung mga napapanood natin sa TikTok na kinakain nila. Tapos parang ang sarap-sarap. Kaso walang hinog. Pero ang dami niyang bunga, oh. Ang dami. Kaso walang hinog. Dapat malambot-lambot siya. Wala talaga. <laughs> <laughs> Ayan, nangunguha na po ng buko. Kasi, gagawin namin buko salad. Ayan, nakakuha na ng buko si Tio. Ang dami nitong buko na to. Isang buwig. Isang, isang buwig na buko. Ito yung bunso kong kapatid. Magtatabas siya ng isang... Bakit? Ano maalat?
Alis dyan!
Tatabas siya ng isang ano. Yan o. Yo. Wa! Yo.
Ito, sabaw.
Ya! Ya!
Ito, oh, tatlong buo. May napaksabaw niyan. Ayan.
Ya! Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? <laughs> Mm. Ya! Ya! <laughs> Eh, eh!
Dito ay!
Ay, iya, limang minuto.
Sige, magaytong putol.
At ito naman si Tia. Sinarangan ng video. <laughs> At si Tia, baka makit ng... Yeah.
Kamagitong ba yan? Hindi masyadong napano lang.
Doon ako yung nangungunti dyan sa pag... <clears throat> Yeah. Dali, naubos na ang sabaw. <laughs> Sarap. Paano mo siya iinumin ngayon? Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Ayan, ang aking kapatid na nagkakayod. Oh, pakbong.
Ante, kayo rin ka.
Pikpak.
Wala na.
Mabuti pa yung aso, maganda ang kagat. <laughs>
Anong prehin nyo?
Tara, bilis eh. Tagal mo eh.
Ito yung mga buko na nakuha. Oh, ayan.
Ikaw magano?
Mm.
Hindi ako matago. Haloy dami.
Ito na yung buko na nakayod.
Kita nyo ba yon? Grabe, sobrang gaganda ng buko at talagang perfect na perfect to sa pangbuko salad. Ang nag-request kasi talaga niyan ay yung tito namin na nagbibiyak ng buko dyan kasi favorite niya talaga tong buko salad. Tapos kami na yung bahala sa ibang ingredients.
Iniwanan ko na yung mga kapatid ko doon sa pagkayod ng buko. Kasi sasama ko sa pagkuha ng kamuting kahoy na yuyubakin namin bukas. So, let's go! Pagod! Ito yung bahay namin dito sa bundok, guys. Tingnan nyo. Kung naaalala nyo, kung napanood nyo yun sa YouTube channel ko, ito yung ginagawa naming bahay noon. Ayan. Oh, naalala ko, ito yung atis na tanim ko dito. Oh, ayan oh. Ayan yung atis. Grabe, ang dami na nagbago dito sa bundok. Grabe talaga.
Uy, huwag niyo na lang pansinin yung hinga ko, yung hingi-hinga. Yung hininga ko kasi naghahabol ako ng hinga kasi nga pagod na pagod na. Silipin natin yung bahay dito. Ito yung bahay namin. Sobrang tagal na kasi namin hindi nakakapunta dito kaya ayan. Butas-butas na yung bubong. Tingnan nyo naman yung pinasok na yung bahay namin ng halaman. Ayan oh. Oh, di ba? Ano ba naman ito? Wala. May parang may bigas pa eh, no? Ay, wag na lang natin tingnan. Ayan. Ito yung bahay namin dito sa bundok. Grabe. Guys, nakakatuwa kasi may bunga yung pinya. Oh, ayan oh. Nakikita nyo ba yun? Ayun, pinya yun. Tsaka ayan oh, pinya din. Sabi, ayun, tagbunga siguro talaga ng pinya ngayon, no? Tapos ang dami ding hinog na papaya. Isa lang pala yung nakikita ko, pero ang dami niyang bunga. Nanguha muna tayo dito ng sili. Ayan. Manguha ko ng sili. Uy, kawawa naman tong rambutan na to. Rambutan ba to o santol? Kawawa naman. Grabe yun, nakakatuwa yung atis na tanim ko dito eh. Nabuhay talaga sila. Ang dami niyan guys. Ito oh. Atis yan. Halos sunod-sunod yan. Paikot dito sa bahay. Ayan. Nag-harvest na kami ng ng laki nga ni. Kamoteng kahoy. Yeah.
Oh. Tulong!
Oh, dalawa na. Grabe ang haba ng laman. Eh.
Kain ko rito?
Okay na yan, be. Haba ng laman. Daming laman. Kulay dilaw pala pati. Okay na yan. Okay na yan, be. Okay na yan. Grabe ang haba ng laman.
Dari ito tak ayusin mo.
Tara na. Haba ng laman.
Ako tagaban.
Oh. Ilang ano yan? Ilang pulgada.
Dari ito.
Tapos na kaming manguha ng, ng kamoting kahoy. Kaya babalik na ulit kami dun sa baba. Dami naman ng kamoting kahoy na yun. Oh. Ito pala yung taniman namin dito sa bukid. Ayan, dating pinagtataniman to ng palay bago ito mabakante. Kaso nga, ayun, wala na nakapag-asikaso. Nagkasakit na kasi si mama. Kaya, ayan, ayan yung pinsan ko makulit. <laughs> Grabe, tingnan nyo naman yung bunga ng papaya ni mama. Oh, ang daming bunga. Grabe, hitik na hitik siya sa bunga. Nakakatuwa. Tara. Ito yung kamutihan dito ni mama. Tanim niyang kamote dito.
Okay na tayo. Eh.
Tanim ni Mother Earth.
Eh.
Ano?
Okay na daw. Wala daw talim.
Maghukay na daw siya. Magtingin tayo, baka merong may laman.
Magtingin tayo ng ano, kamote.
Hindi yan kami, hindi yan ganyan.
Maghahanap tayo ng kamote dito. Baka may laman siya.
Magkaka...
Ayan, maghuhukay daw siya kasi may nakita siya ditong malaki ang laman. Siguraduhin mo malaki ang laman niya na.
Oo, malaki ito.
<laughs> Yan. Ito yung pinsan ko. Magaling sila maghukay ng kamote. Uy, ang galing!
Hmm.
Oh, ang laki ng nahuli. Ay, nahuli. Ang laki ng nakuha niya.
Meron ba pa ano?
Meron pa? Maghanap naman kita ng iba.
Wala na.
Ako naman, ako naman.
Ano ito ganino? May ugat dyan, oh.
Ayan. Ayan, ito, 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 ito. Tubuan to. Tubuan. May nakita tayo dito, dali. Ala! Uy! Be! <laughs> Akala ko malaki, liit lang pala.
Ito, ito.
Tignan mo naman yung versus sa kuha niya. Kuha ko versus kuha niya. <laughs> Sobrang laki ng pagkakaiba eh, no? Grabe, oh. Tingnan mo siya maghukay, oh.
Para makamita.
<laughs> Oh. May laman yan, ah.
Hmm, alam mo ito. Babaw lang ang pagkabono.
Oh. Tingnan mo naman. Ang hukay siya dito. Ano?
Ay, liit.
Maliit. Ya, nasira.
Ang laki niya, no?
<laughs>
Kaya ano ko lang.
Oh, di ba? Ano? Wow, ang laki. Oh. Ta okay na yan. Kaya na yan. Ako daw, sa ate, ate. Undri, oh, ako na ate.
Ah.
Wow, ang galing. Oh.
Bagas, oh, nadasi.
Bag-as, ang galing. Oh, tingin. Ang galing niya manguha, guys.
Hmm.
So, tingnan niyo. Pero, guys, may nakita ko dito ito. Ano, punuan. I mean, punuan. Ito yung ibig sabihin.
Ang kain ko?
Ito yung pinagtaniman. Ako na maghukay, be. Ay, inatawag na kita, be.
Hindi ko nga namalayan yung oras sa paghukay ng kamote na to kasi talaga nag-enjoy ako. Tapos hanggang sa, ayun, tinawag na lang ako ng mga kapatid ko. Siguro tapos na sila sa pagkakayod ng buko. Kaya naman itong pinsan ko, ayan, tinulungan niya na ako at hinatak na. Kaso sobrang liit lang pala ng laman niya. Sobrang haba lang pero sobrang liit, ganun. At ito na nga kaming tatlong magkakapatid, pababa na kami. Tawang-tawa pa nga ako ng mga oras na yan kasi yung bunso kong kapatid, which is yun yung nangunguna, grabe, sobrang daldal na niya dyan. Natagalan nga din kasi ako sa pagkukuha ng kamote na yan, kaya ayan, todo sermon siya sa amin dahil nga jibs na jibs na daw siya.
Oo. Ay, galit ka baga? Galit ka baga? Galit ka baga?
Natatailaang naman daw.
Natatay ka na, ikaw galit na.
<laughs>
Iba nga ang kulay mo, be.
Bakit galit ka na, be?
Galit ka na.
Ayan, bakit?
Tara yun na.
<laughs> Ka na mag-ingay.
Sabi nang may ano pa dyan sa may mangga. Masyadong masukal dyan. Lakad na! Wala kitang kasama, Diyos ko. Wala pa kitang ita.
Miriam, ang gusto ko lang itawag sa'yo, Mary ang galit.
Oh, Alam nyo ba guys, every time na pumupunta kami sa bundok dyan sa mga tiyuhin namin dyan, grabe talaga kapag bumaba kami, sobrang dami naming dala. Karamihan dyan ay bigay ng mga kamag-anakan namin at yung iba ay harvest namin doon sa mga tanim ni mama. The best talaga kapag marami tayong mga pananim. Mabuti na lang talaga napakasipag ng mama ko magtanim. So guys, ito na yung kinabukasan, kaya naman birthday na ng kapatid ko dyan. Yan, yung naka-blue na yan. Sobrang busy nga ng araw na to, kaya naman hindi talaga ako nakapag-video ng marami. Ito na nga pala yung kinuha namin kamoteng kahoy. O diba, sobrang sarap ito guys, promise. At meron din nga pala kami ditong tilapia or inihaw na tilapia, inihaw na isda. Grabe, sobrang sarap niyan at fresh na fresh. Syempre, dahil eighteenth birthday, hindi mawawala ang cake. Hindi ko alam kung sinong bumili niyan pero salamat, Charis. At ayan, nakita nyo ba yung hipon na yan? Sobrang dami, diba? Alam nyo ba, libre lang yan. At yan nga lahat yung pagkain namin. Sobrang dami niyan guys, pero sobrang dami lang din namin talaga namin dito. Kasama nga din namin dito ang buong pamilya, tapos yung mga classmates, yung mga kaibigan ng mga kapatid ko. Ayan, syempre hindi yan mawawala kasi special day niya yan. At eto na nga pala yung mga handa ng kapatid ko. Ayan, sobrang dami niyan guys. May hipon, may hotdog. Ayan yung pinsan ko dyan. Sumasandok siya ng pagkain niya kasi nga kanya-kanyang sandok dito. Meron din kami dito nilagang saging, pansit, hotdog, popcorn, may pakwan niya yan, may kamatis pa nga, pansawsawan. Tapos meron kaming langka. Grabe, sobrang sarap niyan. Tapos ito hindi ko na maalala kung ano yan. Basta ulam din yan. Cake. Hindi ko napakita dyan yung buko salad na sobrang dami. Alam nyo ba na kapag nagbe-birthday yung bunso kong kapatid, pakiramdam ko sobrang tanda ko na.
Kasi ba naman isipin mo, walo kaming magkakapatid, tapos yung bunsong kapatid ko ay eighteen years old na, talagang mapapa-overthink ka na lang sa edad mo.
Yung
Yung batang dating uhugin tapos pala iyakin ay talaga naman ngayon ay may jowa-jowa na, charis. Pero ngayon guys, yung kapatid ko ay nineteen years old na siya. So ayun lang, thank you sa panonood at kung nakaabot ka dito ay salamat. Sana po i-follow nyo pa kami. Thank you!